Galit na galit daw itong si Congressman with regards. Congressman with regards. Sabi ko sa iyo, walang S ang with regard. Eh, paulit-ulit ka naman with regards eh. Tuloy, napag-aalata na walang-wala ka sa grammar pagdating sa English. Huwag ka na kasi mag-English. Pareho ka rin ni Congressman Bomba. <laughs> Congressman Bomba Star. Ang sabi ng dalawa, willing daw sila mag-resign. Aba, anong willing? Mag-resign na kayo. Kasi nga, nasira na yung kredibilidad ninyo. At sinisira ninyo ang reputasyon ng Kongreso. Dati na nga sila, dinadagdagan nyo pa. Sa ubod ng yabang nitong si Congressman with regards eh, alias Boy Contempt. Natatakot daw si Presidente Duterte na dumalo sa ginagawang pagdinig diyan sa Quadcom. Sabi niya, ano ba, naglolokohan ba tayo rito? Kala ko ba sabi niya doon sa sulat niya, darating siya. Bakit
After November 1. Kung hindi tayo naglulukuhan dito, ay ano? Natatakot siya? Na pumunta dito?
hindi siya dumating? Eh kung hindi ka ba naman, <laughs> may pagabangag ka rin, ano? Yung letter sa inyo, ang sinabi niya, hindi maganda ang pakiramdam niya kasi nga, kababiyahe niya lang galing Maynila papuntang Davao. Pangalawa, masyadong short notice. Eh gustong-gusto talagang umattend. Kaya, sinabi niya, hindi ako pwede. Eh mabuti itong Senado, nung gumaganda ang pakiramdam niya, nagpadala agad ito ng imbitasyon. Eh tama-tama naman, maganda na ang kanyang pakiramdam, di umattend siya. O ngayon, kaya bakit hindi siya attend? Tinanggihan niya ang pagdadalo. Hindi ba sabi ko sa inyo, kung akong tatanungin, at ilang beses ko na rin sinabi yan dito sa ating programa sa TikTok, sa ating podcast, at pati na sa programa ko sa SMNI. Kung akong tatanungin, dapat talaga hindi na umattend. Kasi waste of time and money on the part of the former president and waste of time and money, taxpayers' money on the part of the members of Congress. Dahil yung pong sa Senadong hearing, eh sinabi niya na lahat ang maaaring kasagutan sa mga maaaring katanungan. Lahat eh, binulgar niya na nga eh. Binabago pa nga ang <laughs> naratibo ng mga kalaban niya sa politika. Pangatlo, Kung talagang interesado kayo na gusto nyong marinig, o edi either panoorin nyo yung video, eh, o on naman yan, online. O kaya humingi kayo ng kopya dyan sa Senado. Open naman daw sila, magbibigay sila. Ikaw ka masyadong mayabang, boy contempt o congressman with regards. Nakakasakit tenga yung paulit-ulit mong with regards. Hindi ka ba nahihiya niyan? Mali-mali ang English mo. Pareho rin ng isa. Yung si Congressman Bomba. Ang hirap sa inyo kasi, pag hindi ho kayo sanay sa wikang Ingles, kung hindi kayo nag-aral ng English o nag-master sa English language, eh huwag na ho kayong gumamit ng salitang yan kasi pagtatawanan lang kayo, nahuhubaran lang ang pagka-ignorante nyo sa wikang dayuhan, lalong-lalo na sa grammar. Pati pronunciation ninyo mali. Buti sana kung <laughs> may sustansya yung mga sinasabi nyo. Wala rin. Di ba? Kaya talaga kayo, tumahimik na lang kayo. Yung ginawa nyo kay Colonel Grijaldo ay labag sa batas, labag sa etika. Biro nyo, gusto nyong papagsinungalingan, gusto nyong i-validate o patotohanan yung mga sinabi ni Colonel Garma na hearsay lang naman. Anong ibig sabihin? Kayo, hindi kayo naniniwala na rin kay Colonel Garma kasi gusto niyo pang i-validate. Eh kung naniniwala kayo, hayaan nyo na yun. Eh siguro nagkonsulta sa abogado, naku, mga congressman, yung mga sinabi ni Rita Garma, eh, maliban sa hindi kapani-paniwala, pangalawa, wala pa siyang personal na kaalaman. Kaya nga sabi ni Presidente Duterte, nagsisinungaling yung gagang yan. Nagaga ka tuloy. Pero ako, alam niyo ang aking simpatiya nasa kanya. Dahil nung mga unang araw, talagang naninindigan siya eh. Pero nung kinulong na siya, nabago na. Natakot na. Kaya nung nagkaroon siya ng affidavit na binabasa, hindi niyo ba napansin? Iyak siya ng iyak sapagkat labag sa kalooban niya. Labag na labag sa kalooban niya. Ibig sabihin, tinakot siya. O natakot siya. Kaya nga, kinulong. Tapos, inaakusahan pa na siya ang nasa likod ng pagpatay ng tatlong Chinese lords.